Buenos tardes, damas y caballeros. Uh, uh, eto na yung promise ko sa inyo na update dito sa impeachment kung saan na uh, may uh, medyo bad news tayo, puwera yung uh, tinuloy na ng mga lawyers ni ni Sara na uh, humingi sila ng T R O para patigilin itong uh, itong impeachment trial. At uh, ngayon naman na uh, sinabi ni ng kapatid mismo ni President Bongbong Marcos na si Imee Marcos na napagkasunduan na daw ng mga majority uh, miyembro ng Senado na sa July na ituloy ang impeachment trial. So ito yung sinasabi natin na ang dami talagang komplikasyon at parang yung nga, yung delay nga ng mga kung magagaling na congressman sa sa pag-file o pag-endorse ng impeachment complaint has the effect of killing it. At yun naman na-endorse nila, last day na last day pa. Ngayon, parang binigyan nila tuloy excuse ang mga majority senators, lalo na yung mga pro pro Sara dyan, na para patayin na rin ang impeachment until until uh, July, kung saan nakikita nila mas marami ng mga pro Duterte senators ma ma-elect, uh, mailuklok sa Senado, at syempre pwede na nila i-dismiss lahat ng uh, articles of impeachment ah, laban kay Sara Duterte. So uh, no less than ah, no less than the presidential sister, at uh, nakakatuwa ay miyembro pa naman ng Alyansang Bagong Pilipinas. At uh, kung totoo itong sinasabi ni Imee, ibig sabihin yung mga ilang yung mga ibang kandidato rin sa Alyansang Bagong Pilipinas na uh, endorse candidate rin ni President Bongbong Marcos ay tinatraidor rin si President Bongbong Marcos. At nandyan na si si Bong Revilla, si uh, si Camille Villar na anak ni Cynthia, si uh, kapatid ni Binay, si Nancy, na yung kapatid niya si Abby ang tumatakbo, at asawa niya si Campos ay hindi rin nag-endorse. And then andyan na rin siyempre uh, si Raffy Tulfo, kahit hindi tumatakbo, pero si Erwin hindi rin nag-endorse. So medyo <laughs> on paper lang pala, ha? Kumbaga yung pagmamahal ni President Bongbong Marcos sa na pinakinakampanya pa niya yung mga kandidato niya, one way na pagmamahal pala ito. Ah, mga nakapaligid sa pala sa kanya ay mga traidor. Tinatraidor rin siya sa issue ng impeachment. So pakinggan natin yung interview ni uh, ni uh, Lawrence uh, Defensor ng uh, ng uh, Ka, uh, saan pa to? Iloilo. And then yun nga, yung statement ni Imee Marcos uh, ukol dito sa sa impeachment na yun, majority sa kanila ay of the opinion, ha? Ay, ibig sabihin minority lang si minority lang si Kuan. O yun, na puwera pala, pu- andyan pa pala si puwera si andyan pa pala si Bong Revilla at saka si Lito Lapid. Pero halos useless naman ito si Lito Lapid. Pero that doesn't change the fact na naisama sila sa alyansang coalition ni uh, Alyansang Bagoong Pilipinas ni Marcos. Kasi sinasabi naman natin bagoong kasi hindi naman yan mga bagong kandidato, mga lumang uh, miyembro na yan mga political dynasties, yan na uh, kapa, uh, kwan, senatorial team ni President uh, Bongbong Marcos. So, uh, yun, parang uh, mali, mali ang ginawa ni President Marcos na na inendorso mga ito kasi hindi niya hindi niya he cannot count on the loyalty dito sa mga kandidato na ito. Okay, i-play natin ha yung interview kay uh, uh, Congressman Defensor na isa sa mga isa sa mga House prosecutors sa trial ni Sara, kung matuloy at kung hindi pa kung hindi pa nila pinapatay ngayon pa lang. And then also yung uh, pahayag ni Imee Marcos.
Giniit ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na hindi maaaring utusan ng Korte Suprema ang Senado na simulan ang impeachment trial sa pamamagitan ng written order. Pero inamin ni Iloilo Congressman Lorenz Defensor na naghahanda ang prosecution team ng Kamara sakaling magbago ang isip ng Senado hinggil sa paglilitis laban sa Vice Presidente.
Maghanda ng mabuti because baka sakaling magbago ang isip ng Senado and uh, masimulan natin ng mas maaga ang impeachment trial, mas mabuti kasi binabato na ang bahay nila. Dapat uh, magtrabaho na tayo, mga idol. Hopeful akong mag-convene ng mas maaga dahil sa dami ng clamor.
Naniniwala naman si Senador Imee Marcos na hindi urgent o dapat madali ang impeachment trial laban kay Vice President Duterte.
Hindi, magkasabay kami ng buong Senado na pinagkaisahan na siguro ipa uh, ipahulyo na lamang. So bakit naman last minute pinag sa amin? Huwag naman ganon. Kaya kami, palagay namin, hindi naman siya urgent kasi nag-antay sila ng dalawang taon tapos nung napila na, dalawang buwan naman, abay siguro hindi urgent. Tsaka na lang, sa Hulyo na lang.
Posibleng masimula ng impeachment trial laban kay V P Sara matapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos sa July twenty-one.
Thank you ha. Radyo, uh, Radyo Serbisyo for this uh, video. So nakita nyo talaga sa tono ni Imee na binabalik nila ang sisi sa Senado, ah, sa Kongreso, na sabi niya, eh, two years hindi nyo, hindi, hindi nyo, hindi kayo nag-file ng impeachment. Ibig sabihin, kung gusto talaga ng mga congressman, eh, since twenty twenty-two o twenty-three pa sana, pinailan nila. At saka ngayon na na-file na, uh, pinatulog naman for two months. And then nung nag-endorse, eh, last day of session pa na hindi na nila nahabol sa order of business o sa mga bagay na dinidiscuss ng mga senador. So in, in a way, may point naman si Imee eh, kasi bakit naman ganun? Bakit, uh, bakit kung pwede naman sana in-endorse last, last uh, first week of January yung pagbalik ng mga yung pagbalik ng mga congressman galing sa galing sa bakasyon, ha? Kung pwede naman pala mag, uh, mag uh, gumawa ng endorsement kung may numbers na pala sila, bakit hinintay pa nung last day? Kaya parang parang sa tono ni Imee, parang nababastos yung mga senator na, oh, pinatulog, ti, uh, inipit nyo yan ng dalawang buwan, patos ngayon gusto namin lumundak kayo. Pero alam naman natin na meron yung ibang senador, baka may, may iba pang uh, uh, something-something na hinihintay. O kaya si Chiz, uh, naghahagel pa ng posisyon niya na mag, uh, ma, ma, siya, ma-appoint siya vice president kung natanggal si Sara. Kaya mas gusto niya si President Mar- Bongbong Marcos ang tatawag sa kanya. So let's see, uh, kasi uh, let's be, uh, sana, sana, although normally ang Supreme Court hindi nanghihimasok sa legislative uh, matters, pero sana uh, ma- mag-grant nila yung mandamus at hindi nila pagbigyan yung T R O na hiningi ng mga kampo ni Sara Duterte, yung uh, nag-file today, natuloy na nila yung si Ato, sila Attorney Torreon na pinailan nila yung uh, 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 humingi sila ng T R O kasi unconstitutional daw at saka may mga procedural defects daw yung uh, yung impeachment complaint. So lahat lahat talaga, lahat na lang ng uh, mga dahilan para butasin yung uh, yung complaint ay ginagawa nila. Kaya uh, yun talaga, balik pa rin tayo sa sa mga uh, kapalpakan ng mga kongresista natin. Eh yun nga, tulad ng sinabi natin, nanganak ng nanganak na talaga. Kaya ngayon, itong ginagamit dahilan rin pati ng mga senador. At uh, narinig nyo naman, sinabi ni uh, Imee na ha, uh, kwan sila, majority sa kanila ay uh, gusto na ipaubaya na lang ang, uh, ang, ang impeachment trial until July. Uh, pero tulad ng sinabi natin sa mga past vlogs, many, many things can happen from now to July.
At uh, in the end yan, wala, patay pa rin or uh, shut down pa rin yung impeachment complaint. At uh, at uh, lusot si uh, Sara Duterte. Okay? So yan, yan muna ang uh, ang update natin ngayon na uh, kagagaling lang natin sa mga meetings natin. Uh, so thank you very much everyone who joined me in this vlog. At uh, bago mawala ng signal, I would, I would like to thank everyone for uh, for their comments, for their likes, and for referring the Vlogcaster channel to friends and relatives. Again, muchas gracias a todos and see you in my next vlog.